Hello guys, uh, welcome back sa ating channel. So today guys, araw na Saturday dito. Patapos namin na naligo ng nagpunta ng dagat kanina. Uh, ito guys, nabili namin. Tinanggalan ko na siya ng hasang. Malaking tulingan. Ayan o. Oh. Ito yung nabili namin doon sa dagat kanina. Yung sariwang-sariwa yung mata guys. Oh. Nakakatawa lang guys kasi doon sa Canada, uh, hindi kami nakakain ng sariwang isda. Puro frozen. So yun, tinanggalan ko na siya ng hasang. Malinis na siya. Tinatira na lang dito yung atay niya. Ayan. Hugasan lang natin siya. So sa mga nanonood ng Sali Vlog guys, no, uh, maraming thank you sa inyo. Um, late na yung pag-upload ko sa ibang video ko kasi minsan mahina yung wifi namin dito. So, ito din, nag-vlog ako na. So ito naman guys, nabili naman to ng bayaw ko nung isang araw. Uh, ano siya, uh, bariliti to love ko, no?
Tulingan na yun.
Hindi itong maliliit.
Ah, yellow pin tulingan.
Hmm, yan. Linisan natin. Ah, malinis na siya pero yun. Review lang natin ulit. Kasi ang gusto ko dito, ah, isigang ko yung ano. Medyo madilim yung ano natin guys eh. Walang ilaw dito. Walang ilaw dito kaya medyo madilim yung ano natin. So yun guys, so tingnan nyo. Sariwang-sariwa yung mata ng isda. Ano siya, uh, tulingan siya na maliliit. Ito yung tinatawag na blue, bluefin tuna. Bali tatlo siya. Ang gawin natin dyan, dyan lang muna yan. Hiwain natin siya. Anong gagawin dito, Dad? Iprito siya. Hiwain ko lang siya ng dalawa. Itabi lang muna natin to. Kasi mamaya ilalagay ko siya sa freezer. Yan. Madulas yung isda. Kasi ngayong araw na to guys, punta ako sa dentista ko. So yun. Ma, ma ano lang kasi to guys eh. Ah, madugo lang. Yan. Yan. Hiwain natin siya ng tatlo.
So sa paghugas ng isda guys, huwag natin tipiran sa tubig. Kailangan hugasan natin mabuti. Tanggalin natin to kasi ano to eh, mapait. Yan, tingnan natin ulit. Saan to, saan to nyo nabili ni Kuya Afro, Dad?
Ay pa ka.
Talipapa. So ang gagawin natin, ah, dalawang prito natin, saka isa yung sisigang natin.
Hindi masarap lang yan, hindi na makabalan.
Hindi, gusto ko may sabaw eh. So ito lahat ng isda natin guys. Yung nilinis ko ngayon. Tapos nung malaki, ilagay natin sa ref. Sarado natin yan para na masayang yung tubig. So ang gagawin ko, ah, uh, papainit muna ako ng kawali. Bago, bago tayo umalis, Dad, ah, magluto muna ako. Yan. So, pinalang natin yan. So yung isisigang ko, ah, kuha lang ako dito ng gusto ko ulo. Ito yung sigang natin. Ayan, saka ito yung sigang natin, bali tatlo guys. Sigang natin yan. Ang katay dito guys, ay ipakita ko sa inyo kung anong mga ginagawa ko. Walang uh, edit-edit to guys. Diretso na agad to sa ano natin. Pag-upload. Ito naman, pang prito natin. Pang prito natin to.
Wala na kayo.
Ha? Lumalala yung ano mo, mahal ko. So, lagyan natin ng asin. Yan, may maliit kaming asin. Pinahinaan ko lang muna yung kawali. So, budburan na natin ng asin yan guys. Yan. Babalik na rin natin. Yan. Ito naman gagawin natin dito. Uh, ilagay natin sa malaking sulupin. Ilagay natin sa freezer. Kasi balak ko dito, ibigay ko doon sa sister-in-law ko sa Barreto. Sarap din sugba yan eh. Ang sarap ng mga pagkain dito guys, puro sariwa. So, lagyan natin dito.
Ganyan lang guys. Tapos lagay ko muna sa ref. So maglagay tayo ng mantika ngayon guys doon sa kawali. Ito yung uh, mantika natin. So dalhin natin to sa ano. Yan. So ito na guys, nagpainit tayo ng kawali. So ito yung kalan na nilutuan na natin. So naalala ko ito dadala Germany. Dati may ganito tayo eh. So yan, lagay tayo ng mantika. Bago kami alis guys, magluto muna kami. Pero may kanin na kami. Lagyan pa natin. Tanggalin ko lang to. So baka ang gagawin ko dito kung pwedeng ipatong natin. Ipatong natin para yung camera natin nakatutok lang dito sa ano, sa pagprito natin. Yan. So medyo lakasan lang natin guys ng konti. Dito naman kasi guys, madali lang magluto dito. Make sure na natin kung medyo mainit. Wala tayo pang test ng ano guys, no? Pang test ng mantika. So yung mister ko naman. Anong ginagawa mo dyan, Dad? Love ko, anong ginagawa mo?
Ah, nagwawalis ako, naghugas ako ng paa ko.
Anong ginagawa mo? Oh, sige, mahal ko. So magluto muna ako lang bago tayo umalis. Para pagdating natin mamaya, kung matagalan man tayo doon, pag-uwi natin kakain na lang tayo.
Kain na tayo.
Kakain na tayo muna bago umalis.
Siyempre.
Meron pa tayong palabok, mahal ko ah.
Ah.
May palabok pa tayo. Ito, so, ito lalagyan na natin naman ng ano guys.
Luluto yung almusal.
Ng isda. Hopefully hindi siya dumikit. Yan. Nagluluto ako dito, nagbablog ako dito.
Hmm.
Nag-vlog ako.
Kaya ako nag-istorbo yan.
Ha?
Kaya ako nag-istorbo.
Na?
Kaya ako nag-istorbo.
Sino nag-disturbo?
Ay, ikaw na nalilito yan.
Hindi, sinasabi ko lang mahal ko. Ngayon, uh, mag-iiwa tayo guys ng sibuyas bawang. Tapos, sa kamatis pala. Tapos yung talbos talaga ng ano, ng kangkong. Mm-hmm. Ano yung ito? So ngayon guys, uh, mag-prepare tayo ng gulay para dito sa sinigang ko. So ipakita ko lang guys yung ano natin. Yung uh, gulay natin sa sinigang na ano, na barilete. Ah, itong kangkong na pula, ito yung panglagay natin doon sa sinigang. Ito naman, uh, binili lang namin ito kahapon, alugbati at saka saluyot. Sa ibang mga gulay naman natin to. Ayan. So, pahingaan natin to para dahan-dahan lang yung pagkaluto niya. So, ilagay natin ito sa silupin. Namili kami kahapon guys sa Pag-asa. So, yan. Um, kuha lang muna ako ng kaserola. So, ito guys, itong kaserola na to, ah, dito na to sa bahay na dinatna namin. Lagyan natin ng tubig. Pasensya na kayo guys, ha, sobrang makalat tong lababo namin. Maliit lang kasi to guys. Yan, lagay natin dyan. Layo natin to. Kasi baka malagyan ng sabon. Yan. Medyo magulo-gulo dito guys. Hindi kagaya doon sa ano natin. Malaki ang lugar. Dito kasi malaki ang lugar talaga eh. Yan.
So, ito meron tayong siling green. Mahal to guys eh. five pesos to dito.
Sige,
five pesos is mahal. Uh, teka, baliktarin ko lang muna yung ano. Yung ano natin. Hindi pa. Hindi na pwedeng ano, baliktarin. So, ilagay natin to guys. Ilagay na natin to dito sa tubig na hinanda ko. Yan. Bali, dalawang ulo. Saka isang buntot. Ilagay natin tong ano, yung laman ng isda. Masarap naman to guys. Yung kamatis nito guys, sobrang expensive. Isang piraso, limang piso din. Kaya ayun, maghiwa na muna tayo dito. Ayan. Isang piraso lang ilagay natin dyan. Kasi nagtitipid tayo. Saka konti lang naman yan.
Come le le le.
Yeah.
Ah, piano piano.
Saan?
Come
Teka nga mahal ko, basta ang ano ko, kamay ko. Lagyan natin ng siling ano, green. Lagyan natin ng sibuyas. Ang liliit ng mga sibuyas nila guys. Yan o. Gusto ko kasi guys may sabaw. Eh. Masarap pag may sabaw. Ito naman pag nagpaksiw tayo. Yan. Tabi natin to. So, anuhin na natin to guys. At mamaya lagyan din natin siya ng kalamansi. Nung bumili kami ng palabok guys, uh, yung ibang kalamansi, tinabi namin.
Eh,
Ha? Just give me seconds. So, anuhin na natin to. Talbos guys, yan o. Yan. Tingnan ko lang muna kung pwede na bang baliktarin to. Yan, pwede na. Tingnan mo na guys, ah, kung baliktad ko lang yung isda.
So, ano na natin yung talbos, sagpatin na natin. Tawag ng mama ko, di ba, mahagpat niya. Yung tatanggalan na natin siya ng ano. Ano to? Ayan, guys. Mamaya pag malapit maluto yung sinigang natin, pinakahuli natin to. Masarap tong gulay na to, guys. Uh, ano ba ito, Dad? Kamuti tops o, kar o, o kangkong?
Yeah.
Itong binili ko na ano sa Pag-asa.
Sabi sa akin,
Kamuti tops or kangkong?
talbos ng kamote.
Ah, talbos ng kamuti pala ito. Ay, bakit ko daw nilalagay dito pala? So yan, yan na lang natin itong isda. Medyo lakasan natin ng konti. Sayang din to guys. Oh. Hugasan naman natin. Sana guys na huwag niyo kalimutan na i-share at subscribe at mag-comment din kayo sa video ko kung nagustuhan ninyo guys. Ah, wala namang pilitan. Basta kung nagustuhan lang ninyo, paki-subscribe lang, share and comments comments lang kayo guys. So check natin tong prito guys kung good na ba. Teka, bakit? Hmm. So dito tayo guys sa kusina ngayon guys na ano, luluto tayo. So alam mo na, naka eighteen minutes kaagad, napakabilis ng oras. Ayan. Muntik na.